Ito ang tunay na congressman. Basahin natin. Kinilala bilang Honorary Congressman of the Year si Davao City First District Representative Paolo Z. Duterte sa Nation Builders at Mosliv Awards Rights na ginanap sa Manila. Ito'y para sa kanyang mahusay at matagumpay na batas na nag-aambag sa pangunahing layunin ng organisasyon ng Sustainable Standards Incorporation or Incorporated na makamit ang United Nations Sustainable, Sustainable Development Goals or S D Gs tungo sa isang pandaigdigang climate neutral society. Thank you to the people behind the Nation Builders and Mosliv Awards for recognizing our modest efforts to contribute to sustainable development. Daghang salamat, pahayag ng mambabatas. Nangako rin siyang ipagpapatuloy ang kanyang layunin para sa bansa at kapwa sa pamamagitan ng batas at sa kanyang patuloy na green initiatives sa Davao City. Paolo Duterte, Congressman Paolo Duterte, kinilala bilang Congressman of the Year. <laughs> Tambaloslos left the group. <laughs> Ah, nakakatawa. Nakakatawa itong ibang kongresista. O ano na? Dapat ganyan. Dapat may achievement, di ba? Huwag yung puro salita. Huwag yung puro ngaw-ngaw. Di ba? Buti, buti na lang itong si uh, Congressman Paul, Paolo Duterte. Tahimik lang, pero ang dami na palang nagagawa. Tahimik lang, pero di ba, mas nagkakaroon pa siya ng impact sa mamamayang Pilipino. Hindi tulad ng iba dyan, sobrang ang ingay-ingay, sobrang ang ingay-ingay nyo. Di ba? Eh wala naman pala kayong resulta. <laughs> Wala pa naman kayong binatbat. Di ba? Ang, ang ibang kongresista, sobrang ang laki-laki ng budget, pero anong pinagagagawa sa mga budget nila? Kaya talagang ako, kitang-kita nyo talaga, no, kung sino talaga ang kongresistang puro salita lang at sa kongresistang may nagawa, may ginawa at may resulta. Pero yung iba dyan na sobrang ingay, di ba, na walang kakwenta-kwenta ang mga pinagsasasabi, nag-aaksaya lang, no, ng pera ang taong bayan sa pagpapasweldo ng ibang kongresista na wala nang ginawa, kundi iniisip ang sariling kapakanan, ang sariling political career.